Dasuri Choi, itinangging may kinalaman sa hiwalayan nina Mavy Legaspi at Kyline Alcantara. Sa vlog ng Philippine-based South Korean dancer-actress na si Dasuri na uploaded sa kanyang YouTube channel. Dito, sinagot niya ang katanungan tungkol sa relasyon niya kay Mavy matapos silang ilang beses na makitang magkasama sa iba't ibang okasyon. Sa nasabing vlog, sinabi ni Dasuri na opisyal niyang kinaklaro na hindi siyang third party at hinding-hindi siya magiging third party. Ipinaliwanag rin ng dancer-actress na ang isa sa sightings kung saan kasama niya si Mavy ay get-together ng mga co-host niya sa isang noontime show at hindi lamang silang dalawa ang magkasama. Dagdag pa niya, wala raw siyang pakialam sa rumors na kumakalat dahil wala naman daw siyang ginagawang masama. Matatanda ang November last year nang umingay ang spekulasyon na hiwalay na sina Mavy at Kyline. Kasabay nito ay ang pagkakalink rin ni Dasuri kay Mavy, lalo na nang kumalat na video kung saan nakitang kumain sila sa labas kasama ang kakambal ni Mavy na si Cassie at ang actor model or model na si Michael Sager.